Hi guys, tanong lang, ba't kaya minsan, kung kailan pinaplano mo magtipid, doon ka pa mas napapagastos? Yung tipong ang budget mo per day, sasabihin mo 200 lang, pero may mag-aaya na katropa or kawork mo, tara Starbucks! Kape tayo! Ay, hindi mo naman matatanggihan. Yung 200 mo, ubos na agad, isang kape pa lang. Eh magla-lunch pa, magmimerienda pa. Tapos pag uwi mo, bibili ka pa ng ulam nyo. So wala na yung pagtitipid mo. Nasira na. Bawi na lang next cut off. O kaya swipe na lang ulit sa credit card. Ba't ganon? Tanong lang guys, susunod na lang.